Masbate, good morning! Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. At syempre guys, panibagong blessing na naman! Tama ang narinig nyo mga idol, meron naman tayong blessing na dumating. Ayan oh. Wow! Sana all! Sana all! <laughs> So ayun mga idol, meron naman dumating sa atin na blessing, no? I-sponsor naman ito mga idol. Ayan, at maraming maraming salamat nga pala sa mga tumatangkilik sa aming vlog ni Idol Carlo Bolacos. At syempre, ah, ni DodzkieMotovlog mga idol. So maraming maraming salamat sa inyo mga idol. So mag-unbox muna tayo dahil uh, in-sponsoran na naman tayo. Hindi ko alam kung ano to. Ayan, so titingnan natin. Bali, ang nagpadala nito guys, si ano to, from Joey Alerta, ka-alert. Ayan. Pulang Lupa, Uno Las Piñas City. Ayan. To Dodzkie Album Motovlog. Ayan oh, Poblasyon Cataingan. Ayan mga idol oh. Ayan oh, kala nyo ha. <laughs> Baka sabihin nyo, ini-scam namin kayo. Yan, so maraming maraming salamat. So bubuksan namin to para makita natin kung ano yung laman.
Salamat. Ah.
Huwag mo kuha ng ano, idol. Huwag ng...
Kung
Ayan. So maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At syempre, sa ating mga kapwa Masbate nyo dyan, maraming maraming salamat sa laging nakasubaybay, nakasuporta.
salamat, thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you na marami. Wow! Ayan na! Nagpakita na siya.
Tingnan natin kung ano yun.
Ayun oh, wow, lupit nito, idol.
Bigat.
Tingnan natin.
Parang mabigat-bigat.
Ayan. So kung napansin nyo, nung pag nag-travel tayo sa Maynila, sponsor lang din yon. At ito, meron na naman. Yan, so sana tuloy-tuloy na to mga idol. Wow, ang ganda!
Wow!
Ang ganda mga idol ito.
Ganda, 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 ganda!
Ay, grabe.
Oh. May pang basketball na tayo.
Uy, Paris pala to oh.
<laughs> Wow.
Ayun, ang ganda pang basket to.
Oh, basket to.
Well, thank you, thank you.
Dahil,
So maraming maraming salamat sa iyo, Ka-Alert, at meron na tayong sapatos na gagamitin na yun. So nga pala mga idol, pasupport naman kay Idol Ka-Alert, isang content creator ng Masbate City, pero andun siya ngayon mga idol sa Maynila. So doon siya nagta-travel, doon siya nagba-vlog. So suportahan nyo sana yung ating mga kababayan. Huwag natin pabayaan. Paano makilala yung ating bayan kung hindi natin susuportahan? Yan lagi yung sinasabi ni Dodzkie. At nga pala, maraming salamat din kay Nine Just Moto. Meron na tayong sticker mga idol. At bali, Noong pagdating pala ni DodzKie dito sa Masbate, bali marami nang bawas ito. Ayan oh. Wow. So si Nine Just din, uh, inisponsoran din tayo ni Nine Just ng sticker.
Sana all may sticker na. Sana all may sticker.
So maraming maraming salamat din kay Nine Just Moto.
Yan, nandiyan mo to.
Suportahan nyo mga idol.
Yeah.
At sana uh, yung ating kaibigan din, mga kaibigan ni DodzKie, uh, especially yung Team Squadron. Ayan, ilagay ko na lang guys sa screen para naman masuportahan nyo. Huwag nyo po ipagkait yung suporta mga idol kasi wala namang bayad yan. So malaking tulong na rin po yan sa amin at syempre pag susuportahan nyo kami, mas lalo kami gaganahan, gaganahan gumawa ng mga content.
Yeah.
Ano?
Yeah.
At syempre, sa mga content creator din dito sa Masbate, uh, shoutout sa inyo at syempre tuloy nyo lang yan. At syempre suportahan din natin guys, huwag natin pabayaan. Lagay ko na lang din dyan sa screen para masuportahan nyo.
Yeah.
I-follow nyo, i-subscribe para naman kung meron silang bagong upload o meron kaming bagong upload, ma-update kayo mga amigo. So ayan. Thank you, thank you na marami kay Nine Jazz at kay Ka-Alert. At syempre yung ating travel din sa Maynila. Uh, thank you din sa Team Squadron. Ayan, Team Squadron lang ang malupit mga idol.
Yeah.
So thank you, thank you na marami at sana marami pa tayong dumating na <laughs> blessing.
Blessing. At guys,
At syempre mga idol, asahan nyo rin kasi yung goal namin ni Idol Carlo. Pag kami kumita at syempre malaki yung kikitain natin, itutulong din natin yan mga idol, no?
yan. Tutulong namin sa mga mahirap. Yan.
Kasi yan lang yan naman yung plano namin eh, tumulong sa mga kababayan natin na nangailangan ng tulong.
Oh. Mahirap.
So yun lang, dito na lang guys yung ating video at shoutout nga pala, ano.
At teka lang. Pa-support ng aking page, si Carlo Vlog.
Ayun nga pala. <laughs> Nakalimutan ko, nakalimutan ko pala.
<laughs> Pa-support guys, salamat. <laughs> Ang <laughs> oh, pa-support po.
Yung page ni Carlo Bulaos, pasaport naman mga idol.
Salamat, salamat.
Yan, at nga pala, baka mag-travel kami sa Mandaon, no?
Oh. <laughs> Oh, manda.
Mandaon, yan. Sponsor din yan.
Sponsor din yan. Ito mag <laughs> antayin natin.
Yan, at sana ano natin, aantayin natin, no? Kasi gusto tayong gumala doon, tapos syempre sagot nila lahat.
<laughs>
Yan, yung, yung gas, yung budget, kung ano pa yung gagawin namin doon ni Carlo.
Yes. Budget. Ah.
So abangan nyo mga idol, no? At syempre sa travel natin doon, mula dito sa bayan ng Cataingan, papunta doon sa ba bayan ng Mandaon.
Abangan nyo. Mandaon.
Uh, iba-vlog na rin natin yan para makita ng ating mga kababayan yung lugar kung saan sila isinilang. Ayan, kasi alam naman natin mga idol na, na meron tayong mga kababayan na nasa malayo na.
Ayan.
So hindi na nakakauwi sa bayan ng Masbate, kaya uh, naisip namin ni Idol Carlo na lahat ng bayan na dadaanan natin, iba-vlog na rin natin. At nga pala, sa mga nagpapa-shoutout dyan guys, uh, shoutout na lang sa inyo, hindi ko na kayo isa-isahin kasi ang dami nyo mga idol, pero maraming maraming salamat sa suporta at tiwala, no?
Yan.
Lagi-lagi namin yung pinapasalamatan ni Idol Carlo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi tataas yung aming followers, no? Hindi tataas yung ating subscriber. Kaya maraming maraming salamat. So kung isa ka na sumuporta kay DodzKie, Thank you, thank you na marami and shoutout sa inyo at syempre mabuhay kayo mga idol. Ayan. So dito na lang, muli kami nagpapasalamat ni Idol Carlo. Ako pala si DodzkieMotovlog na nagsasabing pero laos na.
Ako naman si Carlo Bolacos. Hindi pa sikat.
So dito na lang mga idol.
Yeah.
Thank you na marami.
Bye-bye!
<laughs> Sakto. Ginawa mo kami kambal ni Idol Carlo.